Sa pagkakataon ito, sa oras po na ganap na siyam na sandali makalipas po ang ikapito ng umaga na sa kabilang linya po ng ating pong komunikasyon upang uh, magbigay ho ng mga detalye, karagdagan detalye, mga paglilinaw hinggil nga po sa isinasagawa pong uh, investigasyon, pagsisiyasat hinggil nga po sa pagkalat po, paglaganap ng uh, mga fake news, disinformation at kung ano-ano pa sa social media. Si uh, Director uh, Jaime Santiago po ng N B I nasa kabilang linya. Magandang uh, umaga po, Director uh, Jimmy Santiago. Welcome po muli sa D W I Z Aliw Channel twenty-three.
Ah, magandang umaga po.
Opo.
Ay, good morning po sa inyo, sir.
Opo.
Oho. At sa mga nakikinig sa atin.
Johnny Bañez po at uh, apo, okay, Director Santiago, Johnny Bañez po at uh, Drew Nacino. Good morning.
Oh, Ka Jun, ah, good morning po. Oh, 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 good morning. Oh.
Alright. Una-una sa lahat, ano na pong update, uh, Director, sa investigasyon ninyo kaugnay dito sa binabanggit na twenty vloggers and content creators na sinasabing responsable po sa pagpapakalat ng fake news, Director?
Ah, yes, sir. Ah, mayroon po kaming ah, compilation ng mga pahayag nila ah, about ah, twenty o more or less twenty na ah, vloggers at saka kasama po ang ah, member natin, yung legitimate ah, media practitioner, ay uh, minomonitor po namin yung kanilang mga pahayag at ah, kami po ay nag-case build up ngayon.
Hmm? Hmm?
Ah.
Doon po, Director, sa binabanggit niyong uh, dalawampung vloggers and content creators, isinama niyo na rin po dito ang ilang miyembro ng uh, mainstream media.
Ah.
Tama po ba, Director?
Yes po, meron din pong ah, kasama. Ah, ah, pina, pina, minomonitor namin sila at ah, yung lumalampas na sila sa hangganan na yung bang mga komentaris po ah, lamang dapat. Ah, ah, for example po, yung ilan ba sasabihin ninyo na oh, mali naman yung sinasabi ni uh, dapat eh, dapat ganun. Eh, komentaris po.
Hmm.
Pero yung uh, ano na, yung lalampas na doon na eh mali yan, director na yan, eh dapat lumabas tayo sa kalsada, ganun. Eh iba na po yung usapan.
Eh, ganun pa rin po ba, Director?
Opo. Uh-huh.
Parang nag-uudyok to.
Ay, meron po. Meron po at uh, minomonitor po namin.
Aha.
Ah, uh, yun po, hindi po kami tumitigil. At uh, hindi lang po ngayon kami nagmo-monitor, noon pa.
Mm-mm. Mm-mm.
May compilation po kami ng kanilang mga pahayag, At uh, ngayon po ay sabi ko nga ay we are taking this uh, up uh, seriously.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Ah.
Pero uh, doon sa binabanggit po ninyo, Director Santiago, na mainstream media members, siyempre masasabi natin na kung hindi radyo, television, kasi may mga pahayag eh.
Telebisyon.
So, exempted po ba rito yung mga nasa print?
Ah, eh, uh, tinitignan po namin lahat ng anggulo, sir.
Mm-hmm.
Tinitignan po namin lahat.
Mm-hmm.
Meron sa print, ah, katulad nung merong isang uh, radio ano uh, reporter natin na nasa Netherlands ngayon.
Mhm, opo.
Ah, na misquote siya na sa pagsasalita niya, hindi yata naintindihan masyado yung salita niya.
Mm-hmm.
Ah, aba, merong taga uh, nasa dyaryo na nagsalita na parang yung tanda ka rin, yung gano'n-gano'n, kung ano-ano pinagsasabi dun sa ating reporter.
Mm-hmm.
Ah, ngayon, uh, na nabisuhan na ako na pagbalik niya dito, magpapail siya ng demanda laban dun sa um, ano na yun, na columnist na yun.
Is quoted. Pa.
Opo.
Mm, kolumnista.
Ah, okey, oo.
Alright. Alright. Uh, sa ganitong pagkakataon pa, Director Santiago, bilang isang dating pulis at ikaw rin naman po naman ay humawak ng uh, naging uh, judge ba, kung hindi ako nagkakamali.
Mhm. Ah, naging oo.
Opo.
Uh, mahirap ba talaga, uh, Director Santiago, na matumbok kung sino yung lumalagpas na sa tinatawag na freedom of speech and expression?
Oh. Opo, uh, iniingatan ko po yan, sir. Uh, binabalanse kong mabuti at ang aking mga agents ay uh, guided naman. Ah, uh, siyempre, bilang dating ng hukom, nire-respeto po natin ang uh, freedom of speech and uh, freedom of expression. Uh, karapat Saka yung mga sa government uh, offices, yung mga official, katulad ko, eh, hindi dapat kami mga onion skin. Kaya yung mga commentaries against us, yung mga commentaries ng mga vloggers, ng mga nasa mainstream, eh okay lang po yan. Uh, freedom of speech yan, freedom of expression.
Mm-hmm.
Ang sinasabi po namin, ang binabantayan po namin, ay yung lumalampas na. Uh, hindi na tama yung mga pinagsasasabi, uh, nagke-create na ng fake
Mm-hmm.
Wala na sa hulog, gano'n.
news, uh, ganun po. Oo.
Mm-hmm.
Hmm.
Uh, bal- ba- binabalanse ko po lahat, sir. Oo.
Apa. Director, pwede bang maglambing kung okay lang naman po sa inyo?
Mhm.
Uh-huh.
Pwede po bang malaman kung uh, sino-sino tong mainstream media na to? <laughs>
Wag po muna, wag po muna.
Ko, ah, Director, ah, si Drew po ito.
Oo. Oo, oo.
Tatlo lamang lang naman tayo nagkakaintindihan dito.
Tay, tayo-tayo lang naman po nagkakarinigan.
<laughs>
Oo.
No? Wala ho bang clue?
Oo. <laughs> Eh, dati na yung ano, yung iba kung magsalita, uh, grabe.
Mm. Mm.
Uh, ma- ang sa akin, ang dating ho nito, miski sa mga judges kami, no?
Mm.
Sabi, sinasabi namin, huwag kaming maging emotionally attached sa kaso.
Mm.
Mm-hmm.
Oh, ay huwag sila masyadong emotionally attached sa kanilang political belief.
Mm-hmm.
Oo, ganun po eh.
Mm.
Oo.
Eh, ganito na lang, uh, Director. Isa pang lambing ko, okay lang sa inyo.
Ah.
Sir, baka naman, kasama po ba yung pangalang Drew at saka John?
Oo.
<laughs> Sa binabantayan ninyo? <laughs>
<laughs> Ay, hindi po. Ah, uh, minomonitor po namin na lahat. Ah, tinitingnan po namin na kaya nga ako nagpa-interview sa inyo, hindi kayo kasali. Eh. <laughs>
Yes! Palakpak, palakpak! <laughs> Ay, naku.
Oo.
Salamat naman po, uh, Director Santiago, kung ganon.
Ah, opo, sir.
At uh, aaraw-aramin namin ang interview sa inyo.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ah, opo.
Pe- pero, oo, pero director ha, kasi tw- twen- ah, kasama kasama sa twenty vloggers.
Di ba? Ah. Uh, linawin lang natin, ha, Director, ha, twenty vloggers, content creators, and mainstream media members.
Mainstream media.
Tama? twenty lang?
Ah, more or less.
Ah, more or less.
Ah, oo.
More or less.
Alright, alright.
Okay, okay.
Yung nasa listahan ko, parang nasa twenty-four na ngayon. Eh.
Okay. Uh, at least malinaw.
Mm-hmm.
Alright. So, uh, magpapatuloy, pero uh, bilang uh, miyembro nga ng korte, alam naman natin si Director Santiago at dating pulis, alam naman natin na alam niya ang kanyang ginagawa.
Mm. Yes, opo. Ah,
Yes, sir. At saka ano po, ah, maibida ko na na ang chief ng aking cybercrime uh, division at saka intelligence, uh, uh, in, technical intelligence division ay puro kami abogado, sir.
Mm.
Kaya uh, na, nagre-respeto kami ng ating mga karapatan.
alright. Mm. Opo.
Mm-hmm.
Director, nandun kayo sa hearing last time sa ah, Kamara?
Mm-hmm.
Nandun ho ba kayo?
Ah, wala po. Ah, ang mga ahente ko lang ang umattend doon.
Alright.
Ah.
Kasi, kasi ah, may mga umattend po doon ng mga SOCMED influencers, ah, mga ah, vloggers.
Mm-hmm. Mm-hmm.
ah, baka, baka nakakuha lang po kayo ng mga additional details. Meron po silang sinasabi na in-invite sila, no, sa somewhere in ah, China pala, no, at uh, pa, for training.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung po bang source natutukoy na ho, m- meron na ho ba tayong lead?
Tumbok na po ba? Tumbok na?
Natutumbok na ho ba natin ah ah, yung ah, kung sino o pos- yung posible pong grupong nasa likod ho nila nito pong mga ah, nagpapakalat po ng disinformation, yung mga vloggers po na ito?
Ah, yan po ang uh, talagang uh, tinututukan namin ngayon. Kasi nakahalata na rin kami na parang medyo may iisa sila ng tema at uh, iisa ng pakay.
Mm.
Para bang may nag-direct, may nagkukondak sa kanila, may kumukumpas.
Mm. Mm.
Oo, ganun po. Kaya tinitignan po namin mabuti ang anggulo na yan.
Opo. Pero aminado naman po kayo, Director, na kung halimbawang out of the country ang isa sa mga nagpapakalat ng fake news, eh, mukhang mas mahihirapan po kayo.
Yun.
Tama po ba, Director Santiago?
Tama po yun. Uh, merong isang uh, masigasig na uh, magkalat ng uh, uh, mga uh, maling uh, pahayag. Uh, actually, pati ako kasama, araw-araw minumura ko eh.
Mm-hmm. Mm.
Uh, but then, uh, nakabase sa Amerika, uh, U S citizen na, uh, at tapos uh, ang dilema nga namin eh, sa, uh, sa Amerika, sa U S, hindi naman crime ang uh, libel.
Mm-hmm. Mm.
Civil case lamang.
Okay.
Iba kasi yung batas nila doon, ano?
Mm-hmm.
Oo.
Mm-hmm.
Eh, dito sa atin, ang libel ay uh, crime, criminal case.
Criminal case, oo.
Mm-hmm.
Oo. Eh, kaya yan po ang isa naming anggulo na tinitignan mabuti. Pero wag silang kasiguro why the libel is not uh, uh, is not a crime in uh, the United States. At then, uh, tinitignan namin yung mga anggulo na uh, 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 ano, uh,
Opo. Opo.
yung inciting to sedition, kung umaabot na doon.
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
At saka tinitignan din po namin yung anggulo na, remember na yung mga vlogger na ito ay kumikita sila depende sa number of viewers nila.
Yun. Mm-hmm.
Yan.
Mm-hmm.
Nagkakaroon sila ng uh, pera dahil dyan, ginagawang hanap buhay ang
Mm-hmm.
Namomonetize.
pagbablog.
Mm-hmm.
Eh, tinitignan namin yung anggulo na nagbabayad ba sila ng tax.
Mm-hmm. Yun. Alright. Director, may timeline po ba kayo?
Opo.
Meron po ba kayong uh, itinakdang uh, tamang panahon or hanggang ganitong petsa lamang para tapusin itong investigasyon na ito?
Ah, hindi hindi naman po. Hindi hindi naman po namin na hindi kami nagbigay ng timeline. Basta't continuous ang aming investigasyon. Ah, tsaka depende po. Either isubpoena namin yung tao na concern or we just file the case uh, directly sa D O J, uh, ganun po.
Opo. Mm. Mm. Opo. Direktor, ah, kamusta naman ho pakikipag-ugnayan po ninyo sa D I C T, sa uh, iba concerned agencies uh, dito po sa paghahanap po, pag, uh, uh, kung, pag sabi natin, pagtugis na rin dito sa mga uh, vloggers na ito. And of course, doon naman sa mga nasa mainstream media, how about naman po yung inyo pong kooperasyon doon po sa M T R C B, K B P, uh, at iba pang mga press uh, uh, group?
Uh, K B P.
Yes, uh, uh, last week po nagka, nagkaroon na ako ng meeting with the I C T at saka uh, N T C. At uh, itong linggo na to, meron na naman kaming meeting. At dapat nga uh, ngayon eh, uh, but then uh, nag, nag, nalipat ng schedule ang uh, Facebook.
Hmm. Hmm.
Oo, uh, yun, makikipa, nakipag-meeting naman sila, cooperative naman sila sa amin.
Hmm.
Eh, yun po. Uh,
Alright.
Opo.
kaya quit daw sila uh, dahil yung mga uh, ano na yan, F B, TikTok, uh, soon we will meet with them.
Opo.
Mm-hmm.
Pat-, pati pala maidagdag ko lang, pati yung mga nasa digital, uh, marketing, ah, director, eh,
Mm-hmm.
Yeah, yes sir, opo, uh, aabot po
Baka nagagamit din.
nagagamit din.
kami dyan.
Baka nagagamit din.
Mm-hmm.
Sa mainstream media, uh, medyo wala naman kaming problema dahil meron tayong K B P.
Mm-hmm. Correct. Opo,
Yes.
Uh,
opo.
May
Mm-hmm.
na ano kayo eh, na pupulis ang ranks ninyo.
regulatory body, oo.
Opo.
Ika nga.
Mm. Right.
Eh, yung mga vloggers, eh, walang ano yan eh, walang policing uh, system yan.
Organization.
<laughs>
Opo. Mm. Opo. Right. Director, nasa inyo pong pagkakataon, baka may karagdagan pa po kayong mensahe. Go ahead, sir.
Ayun, ah, sa mga kababayan natin, alam nyo, ang pinakamagandang uh, uh, masawata yan ay uh, pati na po doon sa mga biktima ng uh, libelous uh, remark, mga vlogging, ay wag natin silang intindihin. As if hindi sila nag-e-exist. Pag uh, nakipagsagutan ka sa kanila, ay tuwan-tuwa yan. At dadami ang viewers nila.
Kumikita sila dyan eh. Po.
At pagka hindi mo pinapansin, as if hindi sila nag-e-exist, eh, kukunti ang viewers nila, kukunti ang kikitain nila, ay titigil na rin yan.
Mm. Mm. Right. Director, sa binisi, sa pagiging abala mo bilang uh, pinakaama ng N B I, eh, may pagkakataon ka pa bang uh, mag-practice ng iyong kagalingan sa pagputok ng baril?
Ah, pa- paminsan-minsan na nga lang ho eh. <laughs>
Uh, pero nananatili pa rin po ba? Wala pa rin po bang nginig ang uh, daliri nyo sa gatilyo, Director?
Pwede pa naman ho. <laughs>
Pwede pa.
<laughs> O yan ha. Director, with your indulgence, ako na po ang magbibigay babala sa kanila. Hindi pa rin po uh, ika nga'y kumukupas ang galing sa pagputok ng baril ni Director Santiago.
Apo.
Wala pa ring mintis.
Wala pang mintis. <laughs>
<laughs>
O, pag may time, Director, baka naman pwede mo kaming turuan at uh, may mga pagkakataon din naman kasing nagfa-firing-firing kami ng tropa.
Yes, sir. Opo. Uh, yes, sir.
Right.
Uh,
Director, maraming maraming salamat sa pagkakataon ha, at uh, kayo po'y umasa na nananatili pong bukas ang aming himpilan at programang ito for update po mula sa N B I. Director, good morning!
Ay, salamat din po sa inyo.
Salamat po, Director.
Salamat po. Good morning po.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Uh, salamat.
Ingat po kayo. Good luck.
Apo, good morning.